Hello po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa isang maliit na business sa kasisimula pa lang at syempre gusto nating tumulong sa kanila para mapalago pa ang kanilang mga tindahan. At ang ating pupuntahan ngayon, nandito na actually tayo sa tapat, ay ang Enchong Lechon. Kaya mamaya na tayo magpaliwanag pa na kung ano-ano. Tara na at suportahan natin ang kanyang nagsisimulang restaurant.
One point five.
Okay, so habang wala pa yung ating food, interviewin muna natin ang misis sa may-ari para meron tayong mga ilang detalye tungkol dito sa restaurant. Para mukhang maingay, pasensya na kayo maingay. <laughs> Katabi lang natin yung karsada. Oh, so kumusta naman ang ano? Kumusta ang business?
Okay naman po, medyo nakikilala na po siya.
Oo, mabuti na lang. Tulungan natin ay mga small businesses. Uh, striving hard para makakuha ng customer. Malay mo, bigla itong bumongga. Hindi talaga mga ano yun. Ano yung pork chow mein? Di ba kailangan tanong natin, ano yun?
Ano po siya, Chinese noodles po. Ang gamit po namin is egg noodles.
So considered pansit yun na may sabaw o ano?
Medyo may sabaw po siya.
Oo, oh, sa sa tatanga-tanga tayo ngayon lang tayo nakita ng ano.
Parang
<laughs> Batchoy, syempre alam natin ang batchoy. Chow pan, for ayos, pork chow pan o pork sisig.
Up pork.
Salt and pepper pork ribs, pork sisig. Pecho, pa- parang ano, parang mang inasal din ano. Okay, so para sa unli rice, sa mga matatakaw kumain. Pag ganito yung mga tiyan ninyo, syempre. <laughs> Medyo malakas-lakas sa kanin yan. So thirty-three pesos ang i-add din nyo at yun na. Nako. Mm. <laughs>
In fairness, ang laki ng manok.
Ayos naman, oh.
Mas malaki pa yung manok dito kaysa sa, ano, sa Mang Inasal.
Wow!
Oo nga, malaki, busog na ako.
Totoo?
Okay, so kausapin natin si Enchong. By the way, hindi lamang siya may-ari nitong restaurant niya, kundi isa siyang O F W. At syempre, gustong-gusto kong makapag-share sa inyo ng mga balitang tungkol sa mga Pinoys na nagtrabaho sa abroad sa matagal na panahon. Okay, so saan ka sa abroad?
Ah, galing po ako, bali po tatlong bansa na yung pinanggalingan ko. Una po ay Saudi, sumunod ay nag-Qatar, tapos Kuwait, tapos bumalik ulit ako ng Saudi.
Nakailan taon ka sa, sa, sa abroad?
Bali total is ten years.
Ayun, at ito yung kanyang naadhika. So talagang sabi ng misis niya, yung napag-ipunan niya ay talagang dito binuhos. So anong trabaho mo sa ano? May kinalaman din sa pagluluto?
Opo, bali ako po, bago po ako nag-abroad is nagtrabaho na rin po ako sa mga fast food. Ngayon po, yun po naging experience ko para mag-abroad. Na tagaluto rin po sa abroad.
Okay, so sa kaalaman ng lahat, ang daming gusto mag-abroad. So ito talaga ating motibo, ang makakatas ng mga importante, mga essential information sa mga taga-abroad na nanggaling sa abroad para maging inspirasyon ninyo. Unang tanong, ano yung unang trabaho mo sa abroad?
Tagaluto po rin.
Okay, pangalawang tanong, malaki ba talaga ang kita pag nasa Middle East?
Bali po two thousand thirteen, ah, unang abroad ko is sumasahod lang ako ng twelve thousand month.
Pesos na.
Opo.
Sabi ko sa inyo eh, yung iba ayaw maniwala na kahit sa Thailand nung panahon ko, ten thousand pumapayag.
two thousand twenty thirteen.
twenty thirteen yun. So siguro naman ngayon nadagdagan na ng mga limang libo. Mas decision.
Bali, itong last na trabaho ko po is nasahod naman ako ng fifty.
Ay, oo, oh, yun naman pala. <laughs> Di ba? Biglang laki.
After ten, after six years, yun.
Saka pa lang.
Opo, nag, uh, unti-unti tumataas.
Pero sa same corporation, same company.
Hindi po, eh, iba-ibang company po yun.
Ah, ayun na. So mahirapan tumaas ang ganun kabigla kapag doon ka lang nagsisa-isa.
Opo, kailangan mo talaga ng mahabang experience para kumita ng mas malaki.
Oo. Gano'n naging kahirap o gano'n naging kadali ang iyong pag-alis pagpunta sa abroad? Ako madali, tourist lang ako muna. Ikaw?
Unang beses po ay bali may katrabaho po ako sa isang fast food, sinama niya lang ako sa interview. Sabi niya may interview po para sa Saudi Arabia, Riyadh.
Mm-mm, mm-mm.
Ngayon po, nung na-interview, di, lakasan po ng loob, eh di, kung ano po yung sagot, tanong sa akin, eh di sinasagot ko lang po kung ano yung alam ko. Ngayon po, nung kung yun po, na ano, natanggap naman ako at yung nagsama sa akin na hindi natanggap.
Ah! Gaano ka safe sa Middle East? Saan bansa ba? Saudi Arabia na lang. In particular, Saudi.
Kung sa safe po, nung mga two thousand thirteen hanggang two thousand sixteen, hindi pa siya ganun kasi. Kasi kahit yung mga Saudi na ano, talagang babastusin ka. Minsan may mga papakita sa'yo na ano, habang naglalakad ka, gusto kang isakay sa kanilang sasakyan. Ngayon, gagawin mo na lang eh, para sisigawan mo na lang para matakot sila kasi hindi naman tal- parang kasi Parang ano kasi sila sa sir, eh.
Anong purpose nila? Mga beks?
Hindi po. Ano sila sa laman kasi masyado kasi nga mahigpit doon. Hindi, hindi, walang babae, ah, lalaki.
So walang mahirap kumuha ng babae. So pinupunteriya din ng mga lalaki. Aha! So kaya pala marami ako mga beks na nasa Middle East ngayon. <laughs> Ay nako. <laughs> Hindi, so yun ay talagang bahagi na ng ano, bahagi na yata ng makabagong panahon, ang tawag ng laman.
Pe- pero dito pong habang tumatagal, eh, nag-aano na po yung kanilang ano, nagiging, uh, nagiging civilized na po yung mga utak nila, nakakapag-aral na.
Medyo lumuluwag na. So ayun, so medyo nakakahinga na yung mga, mga tunay na lalaki. So parang kayo nasa preso, di ba? <laughs> Pinag-aagawan yung mga may mga itsura.
Pag lumabas kayo na naka-short doon, eh, sisipulan na kayo.
Diyos ko! Mahilig pa naman ako mag-peg-peg short. <laughs> Parang gusto kong pumunta ng Middle East. <laughs> Char lang, oy. Then si Missus mo na nakilala.
Hindi po, balik. Nandito pa lang ako, ano ko na siya, kasintahan.
Wow!
Girlfriend.
Tatlong bagay na wag na wag mong gagawin sa Saudi Arabia. Arabia. <laughs> Ah!
Pambabae. Magnakaw. Tsaka po, wala na siguro, dalawa lang siguro.
So ibig sabihin, punta tayo doon sa pambababae. Anong wag mong babae na may asawa? Pero kung dalaga, wala problema. Ano ibig sabihin na?
Ah, uh, bale kasi sa Saudi Arabia, may asawa ka na sa Pinas at kung mambababae ka doon, masisira yung pamilya mo dito.
Hmm. Ah, ayun. Okay. So yun ay sa kanyang ano.
Tama.
Na wag na wag kayo mababait, masisira nga naman ano ba?
Pero kung single ka naman, pwede.
Go.
Ba- pero, kailangan, hindi kayo magsasama sa isang bubong. Kailangan nyo magpakasal muna bago kayo makapagsama.
Ayun. Sunod na tanong, i-follow up natin yan. Ah, marami ako nakikita mga nakapag-asawa ng Arabo. Pero mga lalaki, bihira ako makakita na nakapag-asawa ng babaeng Arabian, Arabian.
Ah,
Okay lang ba yun?
uh, um, kung ang lalaki po makakapag-asawa ng Arabian, mahirap po kasi, unang-una po kasi dyan sa Saudi, pera po kasi ang labanan eh.
Gano'ng kahirap?
Pag mapera ka, kaya mo kunin yung babae. Babayaran mo kasi sa, sa magulang nila.
Ay, oo. May mga ganun mga kultura.
Muslim kasi.
Oo.
Kung uh, hindi ako nagkakamali, kung ganun nga. Base lang po yun sa nalalaman.
Oo. Tanong, maraming Becky
Marami po talaga.
na Pinoy. Pero yung Arabo, ah, talaga.
Uh, meron din.
So, ah, yun.
Uh, hindi lang talaga sila nag... Uh,
So wala ka makikita rin ng mga Arabo na gaganyan na walang ganung style, ano?
ay, wala po.
Talaga.
Minsan lang, naka-experience din ako sa kasi meron. Kaya nalaman ko na may mga gano'n na Saudi.
Mm. Parang may nag-approach.
May nag-approach na gano'n na.
Ah, ayun. Okay. Isa pang essential information. Ano yung mga mura doon at ano yung mga mahal?
Unang-una po, sibuyas. Mura sibuyas.
Sibuyas ang mura. Ah.
Kung i-convert natin sa peso is nasa thirty-five pesos to forty pesos.
Kilo.
Ang mahal naman dun ay bigas.
Bakit mura ang sibuyas?
Ba, kasi marami kasing supply pamula India, Pakistan, Egypt, marami nagdadala sa kanila ng sibuyas.
Supplies. Ang talaga.
Tapos may mga local farmer pa sila na nagdadala.
And bigas daw. So yung dalawang yon.
Dadala. Bigas po mahal.
Ah, bigas ang mahal.
Kasi ina-export nila yan. Wala kasi sila taniman.
Okay, next question na importante rin. Ano yung pangkaraniwang kinakain nyo? Kumbaga sa atin ay tuyo at kanin or adobo at kanin doon sa Saudi. Kalimitang laman ng pananghalian hapag ng pananghalian.
Manok. Manok po, manok. Araw-araw manok.
Ganun.
Kasi walang baboy. Ang baka eh, hindi naman ganun kamahalan, pero mas affordable po yung manok. Tapos, pansit canton, itlog, yan, mga ganyan. Hotdog, mga mabibilis na ito. Kasi nga po, may trabaho. Kailangan mo na mabilis ang pagkain, mabilis ang lutuin. Kaya yun, panlaman siya.
Next, ito interesting din ito. Ano yung sa Saudi mo lang makikita at walang wala kang makikitang ganun dito sa Pilipinas? Pangyayari o bagay?
Siguro, hindi po bagay. Ah, puno.
Ah,
Dates.
ano yan?
Dates po, dates. Isa pong prutas.
Ah, dates o dates. Oo, oo, oo.
Yun yung ano nila, pang, pambansang prutas nila, dates.
Oo.
Na uh, wala pa naman ako nakikita dito. Siguro sa ibang lugar meron, pero dito sa Mindoro wala pa po ako nakikita nakatanim.
Okay, Pinoy restaurants, Pinoy malls, Pinoy fashion shop, meron? Barbershop, Pinoy, owned.
Maraming Pinoy na barbershop, ah, Pinoy na barbero, pero hindi ko po sila, ah, hindi ko tanda yung kanilang mga barbershop na pangalan. Meron din mga pasyalan doon, katulad ng Bata, nandun na po lahat, supermarket, ah, mga damit, sapatos. Tuwing sahod, nandun kami, namimili pang ano, pang pangkain.
Parang ang dami rin ukay-ukay.
Oo, ukay-ukay, meron doon yung tinatawag nilang haraj, minsan po, no, yun.
Ah, ano yan?
Haraj siya na ibig sabihin is yung mga second hand na gamit, damit, sapatos, lahat po, kaldero, power tools, martilyo, lahat po halos nandun.
Talaga? Bongga, may mga nadala kang mga ano?
Bali po, yun nga po, yung nung nagpa-L B C box ako, halos kalahati nun, yun ang laman, yung mga second hand na damit, sapatos, branded naman, na magaganda pa.
Okay, kapag mabibigyan ng pagkakataon, babalik ka pa?
Nag-iisipan ko, kaya nga po ako nag, ano, nag, nagpumilit na mag-ipon para makapag-business. Ngayon po, kung itong business ko po ay lalago, dito na lang po ako. At hindi ko na po nanaisin na bumalik ng ibang bansa. Kasi madali nga po ang pera, kaso may mga katulad po ngayon, ngayon na lang po ulit ang makakapag New Year dito sa Pilipinas after ten years po.
Ah, first time.
Kaya, kaya nga po ano, after ten years makakapag New Year na ako dito sa Pinas.
<laughs> Oo, kaya kailangan sulitin.
Kaya pinursige ko talagang makaipon, tsaka nung kapatid ko na makapag ano kami ng business. Para naman po makapag for good siya, makapag for good na rin kami. Matulungan namin yung aming mga kapatid na kapos din.
Oo, tama.
At yung aming mga magulang na medyo may edad na, Para makapagpahinga naman sa trabaho.
Oo. <laughs> Nararamdaman ko, nararamdaman niya. Okay, ano yung mga bagay na pinagkakatakutan doon?
Sa Saudi po.
Hmm.
Ah, pulis. Pulis,
Mga multo-multo aswang, wala silang mga pinaniniwala multo aswang.
Ah, wala. Wala.
Wala naman.
<laughs> Kasi yung pulis dun mahigpit talaga, eh. 'Pag, ah, nakita ka lang na minsan naglalakad ka tapos sisitahin ka, wala ka nung I D, diretso kulungan ka talaga o kaya diretso airport ka, uwi ka ng kung ano yung suot mo, yun lang madadala mo.
Pagdating sa Pinoy na medyo bad ng konti ang dating, marami tayong mga naririnig ng mga balita, mga scammers all over the world. Sa Middle East, marami rin mga Pinoys na kilalang kilala sa panlilinlang. May mga balita.
Sa experience ko naman, eh, hindi pa ako nakaka-experience pero kung mga mga yung mga nang-hold up, may nabalitaan ako na sa Jeddah po yun, na nang-hold up sila ng bangko tapos yun nahuli sila.
Okay. So yon, short message uh, Toy, sa mga Pilipino na gustong pumunta ng ano, ng Middle East, particularly Saudi Arabia.
Ah, kung gusto niyo pong mag, ah, abroad at sa Middle East yung gusto niyo at Saudi Arabia, mag good luck na lang po sa inyo, ah, trabaho lang po na maayos at, ah, sundin niyo na lang po yung kanilang mga batas para maiwas kayo sa anumang kapahamakan o para makauwi rin kayo ng maayos sa inyong pamilya 'pag natapos sa inyong kontrata.
Okay, tama. Ang full name po niya hindi Enchong.
Ako po si Calvin Aguilar.
Calvin. <laughs> Okay. So maraming salamat, Calvin, at good luck sa'yo.
Rin po.
Suportahan natin ang kanyang munting business dito. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo. Arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa mga sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Charang!